Kanya-kanya tayong eksena sa social media. Pero ang dalawang netizen na ito na aming nakilala, aba, nagpo-post para makahanap ng asawa. Agad itong nag-viral at alam niyo bang ang daming kinilig at gusto pang sagutin ang lahat ng gastos ng kanilang kasal. Sa simbahan na nga ba talaga ang tuloy nitong Looking for Bride and Groom serye? Wala na sigurong bagay ang hindi natin mahahanap o mabibili online. Mula sa mga damit, gadgets, pagkain, at kung ano-ano pa, pwede mo nang i-search sa internet. Pero ibahin ninyo ang dalawang taong aming nakilala dahil hindi bagay o pagkain ang hinanap nila online, kundi bride at groom na papakasalan. Si Nika, twenty-six years old from Makati, makeup artist ng mga bride. At si John, twenty-two years old,
At yan ang awitin na na requested ni Nica Bella.
community D J sa local radio station sa Infanta, Quezon. Kapwa naghahanap ng forever nila sa internet.
Basta sa akin, marunong ah, makipagkapwa-tao, mahal niya yung pamilya niya. At syempre, um, iba pa rin yung bunga talaga ng prayers pag dumating siya.
Yung pong kuwan lang, yung parang simple laang, tapos hindi yung ma tawag dito, mahilig sa kung ano-anong materyal na bagay, yung, ah, ma siyempre maka-Diyos na tao.
At para mahanap ang kanilang forever, hindi sila nagpatumpik-tumpik pang mag-post sa Facebook. Si Nika nag-post ng Looking for Groom sa F B group ng mga wedding suppliers.
That was the time na sobrang um, parang toxic na nung mga tao, even yung mga co-supplier ko kasi nga nagka-cancel yung mga events, parang ang napapansin ko dun sa group, looking for invitation, looking for souvenir, looking for photographers, ganyan. So sabi ko, parang witty sa part ko na i-post ko, looking for groom naman ako since parang jowang-jowa ka na.
Ultimate dream daw ni Nika ang magsuot ng wedding gown at maglakad sa simbahan gaya ng mga kliyente niya. Hinihintay na lang daw ni Nika ang kanyang the one na sasabihan niya ng I do.
Every time na magme-makeup ako sa bride, lagi kong sasabihin sa kanila na sana pag dumating yung time na ako naman, hindi na siya maghahanap ng makeup artist kasi ako na magme-makeup sa sarili ko. Tapos yun nga, napapansin ko every time din sa mga weddings, iba talaga pag mahal na mahal nung guy, yung girl.
Minsan na ring umasa si Nika na mauuwi sa sumpaan ng kanyang long-term relationship noon. Pero nauwi sa hiwalayan. Ang sanay kasalan.
Umasa talaga ako na going there na. But I guess uh, we're not meant for each other. Umasa ako to the part na akala ko yun na, may planning na. Umabot sa point na okay sa family niya, okay sa family ko. But then again, di talaga nag-work.
Gaya ni Nika, mapait din ang naging love life ni John. Dahil ang relasyon nila ng kanyang ka-M U o ka-mutual understanding nauwi sa malalang misunderstanding.
Tinatry ko nga pong bumalik dun sa taong iyon. Pero sabi niya sa akin, mas bibigyan niya ng ah, chance yung mga taong nandun sa kanya na hindi siya iniwanan nung mga panahong kailangan yung kailangan niya ng ibang tao, kailangan niya ng mga makakapitan dahil wala ako ng mga panahon ngayon.
Kaya para daw makalimutan ang kanyang pusong wasak, nakatuwaan niyang mag-post sa Facebook ng Looking for Bride. Ang kanyang post, pinusuan ng mga netizens. Walang kamalay-malay si John na minensyon na pala ng mga netizens ang kanyang account name sa post naman mismo ni Nika. At nireto na sila sa isa't isa. Marami ang kinilig at agad itong nag-viral.
Hindi ko pa po siya nakikita noong mga panahon. Bali, minention lang po ako ng mga tao dun sa comment po ni, dun sa comment section ng post po ni Nika. Kaya po na yun, nalaman ko din.
Nag-post ako noon, di naman ako, parang, um, sa akin, okay lang din naman kung sino yung <laughs> mga sumagot doon kasi hindi ko naman akalain talaga mag-viral yung post ko.
Hindi inasahan nina John at Nika na magmamatch pala ang kanilang Facebook post. At dito na nagsimula ang kanilang online kilig serye. Nag-first move na agad si John at inad si Nika sa F B. At agad-agad, inaccept naman ni Nika ang friend request ni John. Hanggang sa naging chatmate na sila.
Ako po yun na nag-message sa kanya. Dahil uh, sabi ko nga po, parang saktong-sakto yung mga nangyari. Sabi ko ay magandang gabi po. Ay kayo po pala yung nag-post din nung kagaya nung sa post ko. Hindi ko naman po in-expect na ganito nga na mangyayari. Tapos yun po, nag, uh, nagpatuloy na aming conversation naming dalawa. Simula po nung nag-chat ako sa kanya.
Instant celebrity ang peg ng dalawa dahil nagkaroon sila ng maraming fans. Team Jonica is real, hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa.
Love. I miss you.
Idinadaan naman nina John at Nika sa TikTok ang mga hirit nila sa isa't isa.
Nika na, grabe, may gumawa pa ng, ng group na yun. Alam mo yung tipong kahit ako, ang dami nilang time. Kasi, 'di ba, pandemic ngayon, tas talagang gumawa sila ng group. Ang nangyayari kasi dun sa group, parang sagutan ng mga lip sync sa TikTok. So parang talagang kinilig din talaga <laughs> lahat nung mga nakapanood nun.
Mula sa chat, nasundan pa ito ng video call at tinutukan ito ng maraming fans sa isang F B Live.
Ayan, sorry na wala tayo. Hindi po kinaya ng Zoom at kung ano, para naman makita na lahat marinig. Ano bang pinag-uusapan namin to, Diyos ko?
Join na po natin si Kuya John.
I-join na po natin si Mister John Potes. Pasok. Sorry, sorry, sorry. Wait lang. Finally, nakita na rin kita.
Oo, oo nga. Kanina tayo hindi ma-okay eh, yung audio.
Sana all!
Sana all.
<laughs> Grabe! Um, hello to J C, Julie Fer, Maiko De Leon.
Sige, sige.
Ang Jonica fans gusto nang mag-sponsor agad ng kasal para kina John at Nika kung magiging for real na daw ang kanilang love team. Akalain niyong may sasagot na daw ng kanilang prenup photos, wedding invitations, reception, bridal gown, pati wedding singer. May nag-volunteer na din.
Tuwang-tuwa kami sa naging chemistry nila. Talagang ang lakas nila magpakilig. Kaya kami din, mga suppliers, willing din kami sagutin kung ano man yung mga pangangailangan nila. Siyempre, gusto namin magkatuluyan sila. Tsaka magkita sila.
Nitong February seventeen, nakaset na mag-meet sina John at Nika sa Quezon. Pero ang pagkikitang ito parang hinahadlangan daw ng tadhana.
Nag-aalala ako kasi walang pumapasok na message talaga sa akin. Halos tinataas ko na yung cellphone ko sa mga puno, lumalabas ako ng, ng makeup room kasi nga baka kasi nag-text siya na nandyan na siya, tapos hindi ko siya ma-accommodate. All throughout the prenup hanggang five P M, wala akong signal. Pero sinabi ko kay John Potes na nandito kami sa Magra Beach Resort kung saan ginagawa yung shooting ng prenup ng client namin. So if ever napupunta ka, let me know. Pero kung gagabihin ka, wag na lang.
Hi guys! So, pauwi na rin ako at hindi kami nagkita ni John.
Ang kanilang first meetup tinutukan ng Team Jonica hanggang sa ibang bansa.
Siguro kasi busy rin siya. Busy lang din ako. Pero, ayan na siya! <laughs>
Nung nakausap ko siya, natuwa ako kasi personally, kung ga-, paano siya sa internet, ganun din siya in personal. Sabi ko, kaya pala yung mga picture ko, picture mo, pinagtatabi na. Ngayon, nung sabi ko sa kanya, oh, picture tayo. Ayan, hindi na tayo edited.
Personal na po kami nagkikita tapos, ah, based sa mga picture, sa mga video na sinesend niya sa akin, ayun, mas maganda po pa talaga siya sa personal. Tapos saka yung ugali po niya talaga yung the best na kumbaga ay nakaka Mapupol ka sa ganong ugali.
Ang matamis at nakakakilig na banat ni na John at Nika sa internet, talagang halos kabaliwan ng mga netizen na nakatutok sa kanila. Marami na talaga ang sumusubaybay hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Ang tanong ng bayan, mauuwi na kaya talaga sa totohanan ang kanilang serye?
Nung mga panahong nakaka-chat ko na siya tapos nagkita kami, yun po, pakiramdam ko po ay ganun po talaga yung taong gusto ko na halimbawa makasama ko habang buhay.
Aayain na sana ni John si Nika ng date pero dahil sa E C Q, eto naudlot ang sanay best date ever ng dalawa. Pero hindi sumuko si John. In-invite pa rin niya si Nika na makipag-date pero online.
So yun na nga, oo. Di ba plano natin noon na magkita tayo sana sa Enchanted Kingdom? Pero dahil nga dun sa mga nangyari ngayon, nag-E C Q, maraming mga lugar ang nag-lockdown uli. Yun, hindi, hindi na natuloy yung ating pagkikita. Kaya naman, sa ganito na lang yung ating pam-, pararaan para magkausap at magkapuntahan, magkwentuhan. Yun, sa Infanta ko, puntahan ang tawag.
Sina John at Nika nag-candlelight dinner sa kani-kanilang
Tapos, ayun.
Mm-hmm.
bahay habang naka-Zoom.
Ito nga pala, para sa iyo.
Siyempre, para sweet, may pa-flower din si John for Nika.
Oy! <laughs> Merong pa-flowers.
Ang bilis.
Ay, grabe.
Ang bilis naman nakarating.
Instant. Ang bilis ah.
<laughs> Uh, ma, gusto ko lang na uh, mag-thank you ulit sa iyo dahil syempre, dahil doon sa nangyari, parang ang daming opportunity na nagbukas sa akin, hindi man uh, sa ibang bagay.
Ako naman, ang uh, mensahe ko sa'yo, okay, let's start with isang maraming pasasalamat dahil sa hindi naman aabot sa ganito kung hindi rin talaga nag-continue or nagkaroon ng first meet. And actually, sobrang saya ko dahil na-open yung opportunity din na ma-realize ko na even though hindi man mapunta sa bagay na wini-wish nila, eh, good as friends naman.
Hi, kahit good as friends na lang sina Nika at John, suportado pa rin sila ng kanilang mga fans at hoping pa rin kung sakaling matuloy ang kanilang love story. At tulad ni na John at Nika, hindi masama na hanapin ang pag-ibig, basta't dapat handa kang kiligin at masaktan. Dahil sabi nga nila, love will find you when you are ready.